Hello guys, good morning. Sa wakas, for today's video, nakakain na rin ako ng kanin at saka pansit kasi nag-order ako ng pagkain. Dalawang order lang. Pansit tsaka longganisa. Ayan siya, oh. Ayan, may halong hipon. Pansit tsaka longganisa, may halong hipon. So nakakain ako ng kanin. Magsaing na lang ako nito mamaya ang hapon. Kumain talaga ako kasi kahapon nanginig yung katawan ko sa gutom. So ito lang. Thank you so much for watching. Kain tayo guys. Nakain na rin ako. Ang sarap. Ito, pag nag-order kasi ako ng pansit tsaka ulam dun sa online, may kasama kasing kanin. So, tipid-tipirin ko talaga itong ano, hanggang bukas. Mayroon pa doon. May kasama kasi itong longganisa. Para naman ano, tawag niyan. Kain tayo, mga langga. Pagkakanin na rin yung tiyan ko. Grabeng gutom. Ilang araw na ba? Gutom na gutom ako. Sobra. Inom tayong kape na may gatas. Masarap. Masarap pag nagkalaman yung tiyan mo. Yan guys, magbabay na ako. Kasi, hindi lang, kasyahin ko muna itong ano. Ito talaga ang buhay ng OFW. Ayan. Hirap talaga. Ayan, mga langga.